Merong hiraw di, uh, talisayin dito mga master. Oh. Quality talisayin si Boss Vic. three five. Yan mga master. Oh.
Ganyan, ganyan mo.
Yes, good morning, good morning mga idol, mga master. At nandito naman tayo ngayon sa Bocaue, araw ng Friday. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Uh, alamin naman natin dito ang mga bintahan at presyohan dito sa Bocaue, mga master, mga idol. Oh. Maraming mga seller at buyer ngayon dito. Pasikat pa lang ang araw. Magandang ano ng panahon ngayon dito. Medyo araw ito. Okay, tara mga master, tara. Good morning mga master. Oh. Dito tayo sa pwesto ni Boss Steve. Steve Armstrong. Yan oh. <laughs> Boss Steve, magkano itong linya mo na to?
two five Boston X-Sweater.
Boston Cross sa sweater ito mga master. Oh. three, three five? Ah, two five lang. Nagpapatu nagpatubo na ako ng isang libo agad ah. two five lang to mga master. Oh. Boston X sweater. Ayun oh. High station nga oh. Kita. Yan mga master. Oh. High station yan. two five. Dito, dito Boss Steve.
Ayan.
Magkano yan?
Brown red, super brown red, X na may ano naman yan. X naman namin, kinuros namin sa ano to, sa S B R. One four na S B R niya. Super brown red. two five.
two five.
Ha.
Kak na pala ito mga master. Oh. Super brown red, ano.
X sa ano S B R.
Okay. <coughs> two five. Yan mga master. Oh. Ito, Kelso.
Na yan, medyo may
Magkano din dito, boss?
two five.
Okay. Yan yung kelso ni Boss Steve. Yan. two five mga master, oh.
Tumawad na.
Negotiable pa, oh.
Hindi ko binigay. Kahit yan pa. Kinukuha ni Bog sa akin, dalawang libo yan. Kaya yung mataba na yan, tanong mo. Ayaw mo, hindi, hindi kaya sa dalawa taon. Pagka bibigay ko ng dalawa, doon na lang sa kanya. Sige, kung, kung ano mo, edi, ayoko kasi nung, tignan mo lang kung bu buo siya. Kasi pag bulag niya, wala na tayong ano ron. Donation.
Dito, sir, magkano to? Ano to? Talisayin lang na, ano?
Police Park, talisay na Police Park.
At, ah, Paul Spark.
Ang bloodline niya.
Paul Spark pala mga master to. two thousand three hundred, oh. Paul Spark yan mga master, oh.
Kanina, two five kinukuha ni Bog eh. Ayaw.
two thousand three hundred mga master.
Pure kasi yan, pure.
two thousand three hundred yan, oh.
Anong bloodline?
Bali nakakross ko sa S B R, makaman.
Ano ba S B R?
<coughs> Dito, sir, magkano?
two three din. four five dalawa yan.
two three. Ah, okay. Yellow-legged.
Sota, paano paa?
Ay, oo. Sota pala ito mga master, oh.
Five dalawa yan.
Kay kulay ang isang paa, oh. two three, oh. Sota yan mga master, oh.
Ano yung sweater Gilmore naman?
Sweater Gilmore.
Hindi, ibig ko kasi umiikot. Ang gusto niya kasi umiikot.
Gulang na to.
fourteen months.
fourteen months. Ah, bullstag. Bullstag pala ito mga master, oh.
Aba, ikaw. Hindi ka lang po, ayan, dalawa pa yung akin na yan.
Yan mga master, oh.
Yan sa akin din po yung dalawang
Bullstag. Ayan, sir, sa inyo pa yun, ano?
Hindi sa kabila.
Ah, okay.
Eh, dami, akin.
Magkano yan, boss, ano? Tony?
four mil.
four. Anong bloodline yan?
Ano to? May, ah, tawag nito, liver din siya.
Liver hatch. Oo. Apat na libo. Quality, oh. Ganda. Oh, kinis ng ano. Ang ganda ng, ganda ng pagkakat, ah.
Parang nanibago. Hindi.
Magkano itong ano na to?
Quatro, boss.
Ano, ano, ano bang bloodline to?
Liper hatch yan dalawa.
Ah, dalawa, oo. Leper hatch yan mga master kay Boss Tony, oh.
Isang P COM side, isang straight com side.
Oh, P-com side at saka straight com side ang mga dala ni Boss Tony mga master. Oh.
Wala na lang, oh.
Dalawa na lang, oh. Dalawa na lang nabutan natin mga master, oh. Apat na libo. Mga ilang buwan to?
Half na yan, sir.
Ah, kak na. Oh. Pati yung isa.
Hindi, yung isa, eleven months lang.
Ah, okay. Ito, ikak na ito pala mga master, oh.
Baliktad, kung sino yung cock, siya yung baby face. Kung sino yung eleven months, siya yung mukhang magulang, oh. <laughs>
Oo, kaya nga, oh. Hindi kasi hindi napalungan to.
Ah,
Kaya baby face pa lang, oh.
tsaka ano, hindi naman bumabagsak yung palong.
Oo, diretso naman eh.
Kahit sabi mong P COM siya, diretso.
Mm, apat na libo yung mga master, oh. Silipin natin yung kapat, uh, kapatid niya. Kapatid to sa ama, no?
Magka, ano lang sila, magka line lang.
Kadugo. Oo. Ito pa isa mga master. eleven months, oh. four thousand yan mga master, oh. Yan mga master, oh. Good morning, good morning. Ito yung pwesto ni Boss Vic mga master, oh. Merong hiraw di, uh, talisayan dito mga master, oh. Quality talisayan si Boss Vic. three five, oh. Mga ano na to sir, no? Mga kak na? Ah, bullstag. Okay, oh. Bullstag pa pala ito mga master, oh. three five. three five. Boss Vic, good morning! Ay, oo. three five to mga master, oh. Kak.
Talisayin yan, oh, mga master, oh. Sweater ba to, Boss Vic?
Oo, ano? Ah, tawag dito. Sweater sa
Ah, cross na to.
cross na yan.
Cross ito mga master, oh. three five.
Ano sa tatlong libo yan.
Ah, negotiable pala ito hanggang three thousand mga master, oh.
Ang galing mamalo ng chocolate ah.
Yan mga master, oh. Ito pang talisayin ni Boss Vic mga master, oh. three five. Magkano daw yan?
Tigti three five.
Ah, yun, oh. Ito, continuation tayo mga master kay Boss Vic. three five three five itong linyada ni Boss Vic, oh. Yan mga master, oh.
Ganyan, ganyan mo.
three five tong ano na to. Linyada ni Boss Vic mga master, oh. Sweater Kelso.
Good morning mga master. Oh. Ito yung mga linyada ni Boss Lando mga master. Oh.
Ano naman yan?
Ah,
So, kanino yan?
kay Boss Lando, three five. Oo.
Okay, Boss Lando guys, three five. Kelso.
three five ni Boss Lando mga master. Oh.
Pero negotiable naman yan guys.
Ano? Magkano dito boss? three five, three five lang. Yan yung
Mura lang, tag three five lang, tag three five yun, limang libo.
yung nag-isa. Itong mga linyada ni Boss Batang mga master, mga idol. Oh. three five, three five lang. Oh. Meron na naiisang presyohan dito. Mamaya daanan natin mga master. three five, three five lang yung talisay na yun. Oh. Yan mga master. Oh. three five. Yan mga master. Oh. limang libo yan. Oh. White chocolate yan mga master. Oh. Kay Boss Batang. Lipat tayo mga master. Bulik yan mga master. Oh. three five.
Ilan natira? Lima?
Kanya din yan ba, kanawayon?
Hindi. Iba-iba na kay Jun yan. three five yung bulik na yan, oh. Ito mga master, oh. White hatch. three five yan mga master, oh. three five. Kasama ba yun? Ito pa mga master, oh. three five. Yan mga master, oh. Dito tayo sa pwesto ni Boss Rim, yan mga master, oh. Alamin natin ang mga bloodline ni Boss Rim ngayon mga master dito sa Bocaue, oh.
Okay, boss rin tayo. two five lang daw ito, sweater.
two five lang daw to.
Oh, two five.
Yan mga master, oh. two five na two five kay Boss Rim, oh. Mga bull stag na pala ito, oh. two five yan mga master. Yan mga master, oh. two five talisay na yan, oh.
Ah, sa inyo rin to, sir?
Meron po apat.
Ah, apat lang.
Anong line nito, boss? Anong line? Sweater po.
Ito, gold, no? White gold.
Um, white choco po.
White chocolate. No, so. two five.
Negotiable, bossing.
Negotiable pala ito mga master, oh, sa two five. White chocolate yan. Oh. Sweater to, no? two five mga master, oh. Kay Boss Rem yan, oh, mga master, oh.